Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Patuloy ang pagsisikap ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na masunod ang utos ng Panginoong Diyos na ipalaganap ang mga kanyang salita. Kaya naman sa distrito ng Mamburao, Mindoro Occidental, maligaya ang damdamin ng mga kapatid na maraming panauhin ang kanilang naisama sa isinagawang Musical Evangelical Mission. Magbabalita si kapatid na Eliza May Oralio.
Matagumpay na isinagawa ang Musical Evangelical Mission sa distrito ng Mamburao, Mindoro Occidental na ginanap sa Capitol Training Center. Dinaluhan ng mga kapatid mula sa iba't ibang lokal ng distrito kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, kaibigan at kakilala na hindi pa kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa programa, tampok ang pagtatanghal ng I N C Original Music na nagbigay inspirasyon at naghatid ng makabuluhang mensahe sa lahat ng dumalo. Bukod dito, binasa rin ang mga piling talata mula sa Biblia na nagbigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya, pagbabalik loob at pagtanggap sa mga aral ng Diyos. Layunin na naturang gawain na higit pang maipakilala ang mga aral ng Diyos na itinataguyod ng Iglesia ni Cristo at maipadama ang malasakit at pagmamahal ng mga kapatid sa kanilang kapwa. Ang matagumpay na pagtitipong ito ay nagsilbing patunay ng pagkakaisa ng mga kapatid sa paglilingkod. Mula po dito sa Capitol Training Center, Mamburao, ako po si kapatid na Eliza May Oralio para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayo nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.